Oh.
Tinawanan ka. Tignan mo. Yung ngiti niya. Relax.
Oh.
Relax lang.
Relax lang. Inhale, exhale lang ha. Ha? Okay. Tunay ba to?
Hindi ka pinapit lang po.
<laughs> Inhale. Exhale.
Ang dami. Lakas.
Oh. Ang sarap.
Okay, kabila.
Kabila. Siguro ano ka na ano.
Relax lang. Sama mo lang. Oh, huwag mong pigilin.
Relax lang po.
Sama mo lang yan. Wow.
Sarap.
Upo ka, ma'am. Ma'am, anong masakit sa'yo?
Balikat po.
Balikat. Itaas mo yung kamay mo, pagdikitin mo yung palad mo. Taas. Yan, tuwid mo. Masakit yan? Ganyan. Sige, baba mo na, ma'am. Ano pangalan, ma'am?
Marilou po.
Marilou. Ilang taon na?
42 po.
Oh, hindi halata. <laughs> Likod. Balikat. Masakit.
Balikat.
Shoulder. To? Tsaka ito?
Mga paa niya.
Oh, pati paa. Bakit?
Lahat po.
Lahat. Huwag lang pera. Ha? Ito, masakit?
Mm.
Ito.
Opo.
Ito.
Diyan din.
Ito.
Oo, masakit.
Ito. Sakit.
Opo.
Ito.
Mm.
Diyos ko po. Ito.
Hindi naman.
Dito. Balikat lang itong buo na to. Sige. Oh, relax ka lang.
Oh.
<laughs> Tinawanan ka. Tignan mo. <laughs> Yung ngiti niya. Relax.
Oh.
Higa. <laughs> Lakas ng tawa niya. Magaling ka na ngayon. Ah, taas mo yung kanan paa mo. Anong masakit?
Ayun, dito ko po.
Sige. Kabila. Anong masakit?
Dito din.
Diyan din. Relax lang. Sakit to?
Mm.
Ha? Dito.
Mm po.
Dito. Dito.
Mm.
Lahat nga masakit. Doble to ha. Doble to. Okay.
Relax lang po.
Relax lang. Inhale, exhale lang ha. Ha? Okay. Tunay ba to?
Hindi ka pinapit lang po.
<laughs> Inhale. Exhale.
Ang dami. Lakas.
Oh. <laughs> Ang sarap.
May parang mga hangin kasi sa loob yun.
Mm.
Pero matatanggal na yung sakit ng balikat mo, balakang mo, tsaka mga paa mo.
Mm.
Yung mga paa mo nagnanam. Kuminsan, o may tusok-tusok, gano'n.
Opo.
Tatanggal na yun. Oh, hindi, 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 hindi. Ganyan ka lang. Taas mo lang yung kanan paa mo. Sakit pa ba?
Konti na lang.
Kabila. Sakit pa?
Konti na lang.
Okay. Tagilid ka sa akin, sideways. Relax ka lang, ma'am, ha? Tagilid ka ng konti.
Relax lang po.
Sama mo lang. Okay, kabila.
Kabila po. Siguro ano ko na ano.
Relax lang, sama mo lang. Oh, huwag mong pigilin.
Relax lang po.
Sama mo lang, yan.
Wow.
Sarap. Ah.
Upo po. Ma'am po.
Ah.
Okay po.
Si sir, kapatid niyo din.
Pamangkin.
Ah, pamangkin po. Anak po ng kapatid niyo. Relax ka lang, ma'am, ha? Basta hihiga ka lang. Hindi, sa ibabaw. Taas mo konti. Ayan. Baba mo yung ulo mo. Relax mo na yung balikat mo, ha?
Narinig mo? Ang dami mong pilay.
Mm.
Pagod ka? Parehas tayo. Pagod na. Isa pa. Balik mo yung kamay mo. Hindi, ito yung sa taas. Yan, okay. Okay. Higa. Relax lang. Relax. Baba mo yung paa mo. Ilalim mo ang daliri. Sarap ng tulog mo niyan mamaya, ma'am. Ah! Tapos pagkagising mo bukas ng maga, lakas mong kakain.
Talaga po. Lalo mataba.
<laughs>
Sarap.
Sarap sa pakiramdam, no?
Ipapilo mo lang sa mo. Sige lang.
Gano'n mo yung... Galaw mo yung balikat mo. Masakit pa? Masakit pa?
Hindi na po. Medyo unti na lang.
Inaantok ka na.
<laughs>
<laughs> Nakakaantok yan eh. Basta na-relieve ka.
Ano?
Next.